Oh, hirap na hirap na po sila. Oh, oh, oh. <laughs> Hirap na hirap na po sila. Mas may naiiwan pa po. <laughs> Hirap ba, guys? So, ay, sorry na. Hindi ko sinasadyang ngayain kayo dito. <laughs> Minjo, Minjo. <laughs> Hirap na hirap po si Ate Arlene. Kitang-kita po natin, inaantay po siya.